Religious leader Apollo Quiboloy binigyan ng 6 na buwan para isuko ang kanilang mga armas. Ito'y lalo na at wala nang bisa ang lisensya ng mga ito. Nagbabalik si Kenneth Paciente sa detalye.
Binawi na ng Philippine National Police ang lisensya ng mga armas na pag-aari ni Kingdom of Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Ibig sabihin nito, wala nang bisa ang license to own ng pastor at lahat ng kanyang armas ay maituturing ng loose firearms at kailangan ng isurrender sa mga kinaukulan. Wala pa raw sinusurrender sa ngayon ang kampo ni Quiboloy, pero bibigyan ng next of kin o pinakamalapit na kamag-anak nito ng 6 na buwan para isuko ang pagmamay-ari nitong mga armas.
There will be a corresponding police action pertaining to this firearms po because as soon as napirmahan po ng ating Chief PNP yung resolution, this is immediately executory. Although they have the right to file their motion for reconsideration, but pending resolution of their MR po, yung pong mga baril po na ito, since hindi na po siya lisensyado at na i-revoke na po, these are already considered loose firearms, then subject for police operation if necessary.
Tuloy din sa ngayon ang manhunt operation ng PNP para tugisin si Quiboloy na nahaharap sa patong-patong na kaso.
The PNP is providing support po sa National Bureau of Investigation being the lead agency po. At sa ngayon po ay hindi na lamang po limited sa Davao Region yung ginagawa po natin paghahanap. Even dito po sa Metro Manila and other areas are also, information are also being validated to confirm the possible location of not only Pastor Quiboloy but with other accused as well.
Sa isyu naman ng pagpapaalis ng mga tattoo ng mga pulis, muling binigyang diin ng pambansang pulisya na hindi naman ito uri ng diskriminasyon. Tanging layunin lamang nila nito ay ma-regulate ang mga visible tattoo ng kanilang personnel. Bagay na pinag-aaralan na raw ngayon ng institusyon kung paano gagawin.
Pag-aralan muli kung paano po i-implement po itong circular po na ito, including nga po ano po ba yung magiging sanction at pati po yung manners at kung paano po buburahin po ito. Kasi alam po natin, hindi lamang po health and medical issue and concerns po yung iniisip po natin. This will also entail budget kapag ka nagpa-erase ka po ng mga tattoo. So yan po yung inaaral po ngayon ng ating mga concerned and relevant directorates po.
Binigyan naman ng deadline ng mga pulis hanggang sa susunod na linggo na magsumite ng kanilang affidavit para ideklara kung ilan at kung ano-ano ang kanilang mga tattoo. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.